Ang kaso po ng mistaken identity ay hindi makatwiran, hindi makatarungan at hindi makatao.
Oo. Ano pala yung nangyari, no?
Mm.
Can you tell us uh, in detail uh, paano pala nahuli or na-detain itong inyong si uh, tatay?
Ang sangkot po ay isang animnapu't dalawang taong gulang, fifty-two years old, tubong Baloi, Lanao del Norte, na nagngangalang Muhammad Maka Antal Said.
Ganito po, noong July ay August ten, papunta siya ng Malaysia dahil mayroong mga yung malalaking yung Johor na Tableeg.
Mm.
Then, doon siya naharang sa immigration kasi may kapares na pangalan at saka apelyido. Then, doon sila nag, ano, hindi siya natuloy dahil iyon.
Araw po ng Huwebes, ikasampu ng Agosto, papunta ng Kuala Lumpur, Malaysia, si Tatay Muhammad ay harangin ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three matapos magkaroon ng alert ang kanyang pangalan. Agad pong inaresto si Tatay Muhammad at ikinulong sa Building fourteen ng New Bilibid sa Muntinlupa, isang temporary detention facility ng National Bureau of Investigation.
Kumusta po ngayon ang ah, oo, ang ah, process, ang sitwasyon ng ah, inyong kaso uh, for your father?
Yes.
Mag, sabi ng mga attorney, ga, mag-ano kami na yung kukuha kami ng mga travel history para ebidensya na ano. Pero paano kami makakuha ng evidence na hindi binibigay ng immigration yung mga passport niya?
Sa investigasyon po, natuklasan ng N B I International Airport Investigation Division na mayroong siyam na warrants of arrest para sa isang Muhammad Said, also known as Ama Maas, na tugma sa pangalan at pagkakakilanlan ni Tatay.
Hmm, okey.
Pero ang totoong suspect na nakita namin sa ano, patay na po yun.
Taong two thousand sixteen pa lamang ay lumabas na ang mga balitang napatay na sa engkwentro si Ama Maas.
Ah, so bale nagsaliksik kayo para malaman niyo kung sino yung pinaparatang sa kanya at ang lumabas?
Patay na po siya noong two thousand sixteen.
Matagal na po yung panahon na dapat tigilin na yung masyadong madaling paggamit ng mistaken identity.
Ang pinakamahalagang punto po ay ang pagsusuri ng ating sistema at polisiya para sa ating mga ahensyang nagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pagbibigay ng tumpak na kritikal na impormasyon sa paghuli sa mga aktwal na kriminal.
Okey, ang tanong ko lang is, was this the first case na hirang hinarangan siya o merong gano'n na kaso na nakaharap niya?
First time ba 'to na nangyari?
Hindi po.
Naharang na rin siya before.
Oo.
Mga anong year ito?
two thousand eighteen.
two thousand eighteen, same din na sinasabi na siya si ganito tapos hindi nangyari.
Same kaso. Ganito din. O, bakit siya nakalabas?
Yun ang tanong namin.
Bakit siya nakalabas kung gano'n?
Pero
Na tatlong araw lang sa N B I.
Natural.
Ah, o kasi so
Basta lang tinanong namin yung tatay namin, bakit ka nakalabas? Basta nagpirma lang daw siya. Tapos may mga N B I na kumpleto yung N B I niya.
But what we do not know is kung ano yung, oh, yun ay kompleto.
Eh dapat nung nag...
So cleared siya sa N B I.
Opo.
Uh, yung, yung ginamit niya, pinaka-latest.
Opo.
Bago lang ginawa.
Bago lang.
So meaning, nakakuha siya ng N B I. So he's cleared with the N B I.
Andito pa sa yung passport niya.
Mhm.
Pero yung mga dating passport niya, yun ang hindi binigay ng immigration.
Oh, andun niya yung passport niya. Okay.
Kung nais natin ibalik ang buong tiwala ng publiko at patatagin ng pundasyon ng isang makatarungang lipunan, wala na pong Pilipino ang matutulad sa kapalaran na sinapit ni Tatay Mohammed.
So gusto niya, naka, ano pa?
Oh, tapos nung nahuli ng two thousand eighteen,
Mhm.
Bakit hinuli?
na, doon, uh,
Paano pagkahuli naman doon?
Gano'n din.
ayun, hindi, uh, papunta, uh, pauwi siya ng Pilipinas.
Ganon din sa, sa airport.
Nung paglapag ng,
Galing Saudi.
uh, uh, hindi, uh, Malaysia din. Nung nahuli siya, din two thousand, ano naman, nakalabas naman ulit sila ng Masturat silang mag-asawa.
Bangladesh and Pakistan.
Na wala naman nagharang sa kanya.
Wala po.
Oh, so may inconsistency.
Papunta naman.
I associate myself with the privileged speech of our uh, colleague here, Senator Padilla.
Justice delayed is uh, justice denied. So I hope and pray, and I, again, I, I, I support our dear colleague in seeking for uh, justice, Mister President.
Tulungan na lang po natin si Tatay Mohammed if it's really a clear case of mistaken uh, identity.
At uh, ang simpatiya ko po ay nasa inyo at sa pamilya ni, ni uh, Tatay. And if there was a uh, justice denied to the uh, person, then definitely also a uh, penalty should be given to those who had rendered this uh, his denial of justice.
Nananawagan po kami sa leader namin sa Baloi na si Mayor Elias Lupiali. Sana po makatulong po kayo sa kaso ng tatay namin dahil kilala mo yung tatay namin na wala siyang kasalanan. Din lahat po ng mga kasama niya na mga tablig na sana po kung may alam kayo na makatulong ng mapabilis ng kaso ng tatay namin, tumulong po kayo. Tapos papasalamatan din namin yung si Robin Padilla dahil kahit ano, gumagawa sila ng ano, hakbang na para mapabilis yung kaso ng tatay namin.